Tara, let's do it. Ay, saan tumama? Saan tumama? Saan tumama? Ay, saan?
Uy, sayang!
Ay, ba yan? Sayang! Ala, saan ba tumama? eighty minus o one hundred plus?
Hindi, wala.
Ay, wala. Dito lang siya tumama sa may ano, labas.
Sayang.
Sayang.
Pwede ang dami mo.
Next, ako naman. Sana makatama ako sa one hundred plus ha. So, kung sino ba mauuna makatama sa one hundred plus, panalo na yon. one, two, three.
Push!
Uy, saan tumama? Saan tumama? Ay, wala.
Wala.
<laughs> Wala.
Kin.
Sino nakatama ako? Sa forty plus. Ay, san, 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 san?
Sayang!
Ay, sayang. Okay, okay, okay.
Talaga.
Ako, ako. <laughs> Ako, ako naman. one, two, three. Ay.
Uy, wala rin.
Ay, wala. Okay. Tat
Sa akin, muntik na ako mag one hundred, no? Nag one hundred na, panalo ka na.
Oo nga eh. Sino ka?
Ay, skin.
Si Kent nandito pa kasi.
Ah!
Bibidyoan ko nga si Kent eh, YouTube channel niya eh. Okay, okay. Sino makakatama niyan? Ay, sayang.
Wow!
Okay, okay. Sana makatama na si Vanvan. Tama.
Ay.
Sana makatama si Vanvan. Okay, okay. Kinukuskus niya para matulis yung kanyang dulo ng darts niya. Ay, wala.
Ay. Pero pwede na yun. Pwede na yun, di ba?
Okay, ako naman. Sana makatama ako. Oy, saan tumama?
Uy.
Saan tumama? Saan tumama?
Tampo! Ay, minus ten!
Ay, minus ten! Minus ten. Talo na. Bawas ako ng oh, forty plus tuma.
Di ba kanina forty pa? thirty ka na lang, thirty.
thirty na lang yung nabawasan sa akin. thirty.
That's, ay.
Ay, tumama <laughs> lang sa drawing ko. Okay, okay. Isa pa, isa pa.
Kiss-kiss muna natin.
Ayan, kinuskus ulit po ni Vanvan. Ayan na, sana makatama na siya sa one hundred. Uy, saan tumama?
Uy! Ay, say!
Saan tumama?
Muntik na pa ako dun.
Uy, wala. Wala. Muntikan ka na tumama sa ninety minus. ninety minus? Okay, okay.
Hindi.
Okay, sana makatama ulit si Vanvan.
One. Ay.
Ay, sayang.
Ay!
Ay, sayang.
Last, last.
Okay, sana ako naman. Sana makatama ako sa one hundred. Sa gitna kasi yung one hundred plus eh. Ay, sayang.
Last na last.
Last, last. Kahit delikado yan, meron pa akong ginawa sa inyo, diba? Yun, no? Oy, saan tumama?
Uy!
Oh, oy, saan tumama?
Oh!
Ay, wala. Wala. Okay, okay, okay. one, two, three. Ay, wala. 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 Okay, ikaw naman. Sana tumama sa one hundred plus.
Uy!
Ay, wala. Wala. Ako, ako, ako.
Oy! one hundred plus! one hundred plus! Let's go! Let's go! one hundred plus! Oh, panalo ako guys! Panalo ako! Ay. So ayan po guys. So dito na lang po tatapusin yung video vlog natin ngayon. So i-like and share and subscribe mo ko guys para lagi kayo updated sa susunod kong video na ina-upload. Ako na una manalo! Tumama sa one hundred plus! Oh my God! Oh my God! Yan no, one hundred plus! one hundred plus! Bye!